Umaga mga idol. Dito tayo ngayon sa gubat. Kasama natin si Vlogger Arma.
Tayo maulam.
Shout out sa iyo, Vlogger Arma. Maghanap kami ng ulam dito sa gubat, oh. Mga idol. Ano kayang makukuha natin dito? Nasa gubat na tayo. Wala nang pambiling ulam kaya pasukin natin yung gubat. Baka makapulo tayo ng ginto dito. Baka may naliligaw na mga pangulam dito, hulihin na natin yan.
Oh.
Sige idol, update na lang natin kayo kung may makuha kaming pangulam.